Sa isang dramatikong pampulitikang tanawin, nahahanap ng Pilipinas ang sarili na nakasakay sa isang bagyo sa pagitan nina Pangulong Ferdinand Marcos at Vice Presidente Sara Duterte. Ang mga pag-igting ay tumaas habang si Duterte ay gumawa ng mga pamagat sa pamamagitan ng pagbabanta na patayin ang Pangulo kung may mangyayari sa kanya, isang nakagugulat na pahayag sa gitna ng dati nilang pinagsamang harapan. Ang kaguluhan sa politika na ito, na nakapagpapaalaala sa isang thriller, ay hindi lamang tungkol sa personal na karibal, sinasalamin nito ang mas malalim na mga geopolitical na pusta. Ang Pilipinas ay nakaupo sa madiskarteng sa patuloy na pakikibaka ng kapangyarihan ng US-China, lalo na sa mahalagang papel nito sa South China Sea at potensyal na paglahok sa mga plano ng Asia laban sa isang posibleng pagsalakay ng Chino sa Taiwan. Sa kasaysayan, ang mga pamilyang Marcos at Duterte ay may malaking impluwensya, kasama si Ferdinand Marcos. Samantala, si Rodrigo Duterte, nakilala sa kanyang kontrobersyal na mga patakaran, lalo na ang lumipat sa Pilipinas patungo sa China sa panahon ng kanyang pagkapangulo. Ang alyansang ito, gayunpaman, ay nabigo dahil ang parehong pamilya ay may magkasalungat na mga pangitain tungkol sa patakaran sa dayuhan. Sumandal si Marcos Yis patungo sa pagpapalakas ng ugnayan sa EVIS, na nagpapahintulot sa pagtaas ng pagkakaroon ng militar ng Amerikano sa Pilipinas, habang si Duterte ay nagsusulong para sa isang balanseng diskarte sa China. Ang pagkakaiba, iba na ito ay may mga implikasyon para sa mga relasyon sa dayuhan ng Pilipinas, dahil ang pagtaas ng mga taripa ng AC sa ilalim ng Administrasyong Trump ay nagpipilit sa mga pakikipagsosyo sa kalakalan at pagsubok sa mga limitasyon ng soberanya ng Pilipinas. Ang kaguluhan ay umabot sa mga bagong taas nang kumilos ang administrasyon ni Marcos sa isang warrant ng ICC para sa pag-aresto kay Rodrigo Duterte tungkol sa mga paglabag sa karapatang pantao. Ang hakbang na ito ay backfired sa pamamagitan ng pag-rally ng suporta para kay Sara Duterte, na mula nang naging isang tanyag na frontrunner para sa susunod na pagkapangulo. Sa buod, ang pagtatalo sa pagitan nina Marcos at Sara Duterte ay hindi lamang nakakakuha ng pambansang drama sa politika, ngunit binibigyang diin din ang mas malawak na pag-igting sa rehiyon habang ang Pilipinas ay nag-navigate sa mga alyansa nito sa gitna ng paglilipat ng pandaigdigang dinamika.